Okay mga kababayan, magandang araw sa inyo. Kung makikita nyo po yung may marking na yan, yan, ito, ipipit ko na dito. Sa ibang video, in-explain ko na kung bakit meron tayo nito at bakit lalagyan natin ng screw na lang o direct. Tatlo po ito. Isa, dalawa, tatlo. Ganyan po ang gagawin natin. Bubutasan natin ito ng ating drill bit para sa pang tiles na drill bit. Kukunin ko na para makita ninyo. Okay. Actually, nasimulan ko na. Oh. Hindi ko na pala na-play yung record. Okay. Ang butas ko nito, dalawa lang po, 1 and 2. Kasi hindi naman niya kaya putulin ang bolt na. Yung screw, I mean. Yan. Ganyan lang. Saka malapad ito, kaya pa kahit may karga yan dito, hindi na yan mabubuwal. Basta mahigpit lang doon ang dalawang magkabilaan. Hindi na kailangan na apat. Yan. Okay yan. Yan ang init, oh. So, lalagyan natin ng tubig habang binabarinahan. Para yan. Ayun, maganda, maganda pang butas. Maganda ito. Ayun mga kababayan, gagamitan ko nito para powerful tayo. Ayun. Mas maayos. Tiyagaan lang talaga magbutas ito. Buti may maayos. Ayun, tagos na ang tiles. Pwede na yan. Ayun. Dali siya. Ayos. Ayun, butas na yung parehas. Magkabilaan, butas na yan. Dali siya. So, maganda naman yung nabili kong drill bit ng tiles. Lagyan natin ito. Tox. Dali siya. Tapos ito rin. Of course, ito rin.
Ayun. Dali. Tapos, para hindi masyadong kahabaan ng video, ganyan, kakabit ko na ito. Ikakabit ko na. So, hindi sa nung ginamit ko ang aking ano dito, portable drill, hindi siya umubra. Dahil iba yung power na, o siyempre naman, battery lang naman. Kumpara doon sa Hilti ko, sa Hilti. Subukan na natin ito. Masaya nito si Madam pag nakita ito. Ayun. Saan pa? Madulas ang kamay ko, may sabon. Ayun. Napakatatag. Yan o. Yan. Ayos, matatag na oh. Ayun. Higpitan natin ang higpitan. Hanggat kaya. Okay. Ayun. Tingnan natin. Okay, mga kababayan. Zoom out natin. Ganyan ang sitwasyon. Yung sa shower nga, oh. Papalitan din yan.